Si Kuya Toklits, ba't walang nasagot doon?
Nakuha, umalis yata, kumukuha ng ano, national ID, pre.
ID, pre.
Kinukuha niya.
Eh?
Kinukuha yung ID.
Oo.
Parang namimiss ko na pagtripan yun na.
Yeah.
Oh. <laughs> Eh, tama-tama, umalis. Sasayangin pa ba natin yung pagkakataon na? <laughs> Ay! Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na. Kuya, ano? Nakuha mo na yung national ID mo?
Nakuha ko na.
Eh.
Hindi, wala ka naman.
<laughs> Ah, sama yan. Oh, ang galing! So, mga idol, good morning. Ah, ang ganda ng panahon ngayon ba? Kaya lang tinanghali ako ng punta. Sigurado yung mga gising na to. Na, fiesta na naman dito. Happy fiesta! Nyaw nyaw. Nyaw nyaw. Ah, tambay. Bali yan. Di pala si Braot nandun. Kuya! Hey! Ano? Ba, busy to ah. Hey! <laughs> Hey! Ano? Ala, tinanghali ako. <laughs> Ano? Si Kuya Toklits, ba't walang nasagot doon?
Nakuha, umalis yata, kumukuha ng ano, national ID, pre.
ID, pre.
Kinukuha niya.
Eh?
Kinukuha yung ID.
Oo, yung ID.
Kanina pa umalis?
Oo, kanina pa.
Pero pabalik-pabalik na rin yan. Kanina pa umalis eh.
Eh, kaya pala walang nasagot, tatawag ako doon eh.
Kanina pa nga dapat sana doon kami nakatambay.
Oo nga.
So, parang namimiss ko na pagtripan yun na.
Yeah.
Oh. <laughs> Eh, tama-tama, umalis. Sasayangin pa ba natin yung pagkakataon na?
Oo, ba? May naisip na, pre.
Ano gagawin natin?
Ano ba maganda? Wala pa nga ako naiisip eh. <laughs> Siyempre, wala. Kararating ko pala. <laughs> Isip muna tayo. Ano yung magandang gawin? Ba?
Pre, alam ko na, pre.
Ah, Ano?
Pagdating ni Kuya, doon natin antayin. Pagdating ni Kuya Toklits.
Oh.
Diba? Pauwi na siya.
Oh.
Kasi yung aso ko, kunyari pauwiin ko na, tapos biglang si Cute. Kunyari, gugulatin niya na kinagat siya ng aso ko.
Alin?
Mali yun.
Oo nga, alin yun? Ito, magtatago doon sa, yun sa gilid.
Tago siya sa gilid, tapos yung aso ko, uuwi kami. Para sige, pag nandiyan si Kuya Toklits, sasalubungin namin si Kuya Toklits ang aso ko. Pag nakalagpas na, gugulatin ito.
Parang ganito pa.
Alin? Ay, yung gaganon na, yung gaganon.
Hindi ba, mali, mali.
Oo, ano? Tara. Hintayin natin doon sa gupitan.
Yan din kami, ano,
Tara. Bad trip yun. <laughs> Bad trip yun.
5 minutes later.
Ano, wala pa?
Wala pa rin siya, man. Tagal na.
Wala, kanina pa eh. Wala pa rin. Oh. Ay!
Target locked.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Tago na
Ayun na. Pwesto, pwesto. Pwesto.
Pre, papasok ko itong aso ko doon.
Ah, sige. Kuya, ano? Nakuha mo na yung national ID mo?
Nakuha ko na.
Ah.
Okay, wala ka naman. Ano ba?
Ah, sama to yan. Oh, ang galing! Nakuha na!
I feel good.
Ay! Oh, ang galing! Nakuha na! Ay! Nakuha na! Makakagat ko!